Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Kababayan, ikaw ba yung uri ng tao na napapagod na? Yung tipong gustong magpahinga at magtanggal ng stress. Yung tipong kasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Tapos pupunta kayo sa maganda at tahimik na lugar. Yung makakapag-bonding kayo ng maayos. Maganda ang ambience at maaliwalas ang paligid. Yung o-order kayo ng masarap na inumin tulad ng frap, ng iced coffee o ng hot coffee. Tapos dun na kayo magkukwentuhan. Kaharap ang masasarap na pagkain. Mga espesyal na pagkain dahil espesyal ka. Na sa kabila ng iyong sakripisyo at paghihirap, deserve mo ring itreat ang iyong sarili. Sabi nga nila, maigsi lang ang buhay. Kaya dapat piliin natin maging mabuti at masaya. At panigurado mga kababayan, yan ay inyong matatamasa sa aming natuklasan. Dito nga yan sa Labirians Cafe. Dito nyo yan matatagpuan sa Yoki Toasty Compound sa barangay ng Kapitan Pepe. Dito pa rin sa lungsod at sentro ng lahat ng industriya. Walang iba kundi sa lungsod ng Cabanatuan. Halina't pagmasdan ang natatanging ganda ng Labirians Cafe. Idinisenyo ito para sa lahat. Mapabata, mamatanda o kahit ang inyong alaga. Bagamat nasa pusod ito ng Cabanatuan, ay presko ang hangin dito, malayo sa ingay at malayo sa polusyon. Maiingganya nga rin kayo kumuha ng litrato sa bawat sulok ng Labirians Cafe. Dahil masusi itong pinag-aralan para sa ating lahat. Dahil kinikilala nila ang halaga ng bawat relasyon. Magkasintahan man yan, magkakaibigan o magkakapamilya. Handog ng Labirians Cafe ang maganda, sulit pero pangmasang lugar. Sa tagpungang ito ay excited na kaming pumasok sa loob. Agad-agad naman kami sinalubong ng manager na walang iba kundi si Sir Red. Sobrang aesthetic nga ng datingan nitong Labirians Cafe. Moderno at kakaiba ang mga disenyo. Malamig, malinis at maliwanag. Komportable nga kayo makakakain kaya panigurado mapaparami ang inyong order. Kay ganda nga magpicture dito dahil kay gaganda ng background. Tanaw na tanaw mo rin ang nangyayari sa labas. At eto na nga ang ilan sa aming mga natikman dito. Eto nga't una na namin tinikman ang napakasarap na pizza. Spinach ang aming unang nilantakan. Ayan nga't sarap na sarap si Mang Boy. Sumunod na nga tumikim ay itong si Elias. You know, grabe, kay sarap ng sumpak. <laughs> Sumunod na nga tumikim itong si Renz. Ang sinunod naman naming tikman ay ang kabilang flavor. Arabiata ang tawag sa flavor na ito. At ayan na nga, nagsunod-sunod na sumumpak si Mang Boy, si Elias at si Renz. Nga pala, i-follow nyo po ang page ni Mang Boy. At syempre, ang page din ni Elias. Etong si Renz, wala pang ang page, nagpa-practice pa lang daw. <laughs> Eto na nga't nilantakan na ni Elias ang chicken biryani. Si Mang Boy naman, ang nilantakan ay ang chicken wings na salted egg flavor. Si Renz naman, ang unang tinikman ay ang Spanish chorizo. Mga kababayan, tikman nyo rin dito ang kanilang ipinagmamalaking Thai spring rolls. At tikman nyo rin itong aking kinain na beef salpikaw. Meron nga rin sila ditong iba't ibang souffle. At tinikman nga ni Renz ang kanilang lotus bisco. Marami nga rin pala silang salad dito tulad ng avocado egg salad. Syempre, hindi rin namin pinalagpas ang masasarap na inumin. Andyan nga ang sparkling, ang Iced coffee na caramel macchiato, ang strawberry Oreo frap, at syempre ang mango cheesecake frap. Grabe mga kababayan, kay sasarap ng aming mga natikman ngayon. Talaga nga namang espesyal ang lasa dahil ang sabi nila dito ay itinuturing nilang espesyal ang lahat ng customer. Kaya ikaw kababayan, kung naghahanap ka ng maganda at masarap na kapihan, maaliwalas at malinis na tambayan, sulit at pangmasang mga pagkain, aba, punta ka na dito sa Labirian's Cafe. Ayain mo na ang iyong kasintahan, ang iyong kaibigan o ang iyong kapamilya. Pagpatak ng alas 10 ng umaga ay bukas na sila dito at nagtatagal ito hanggang alas 10 ng gabi. Ang amin namang malugod na pagbati sa ating mga kababayan na aming nakasabayan ngayon. Sila ang magpapatunay na sulit dito sa Labirian's Cafe. Madali lang itong mapuntahan, isearch nyo lang sa Google Map o sa Waze. Bakit ka pa nga naman lalayo para makahanap ng payapang lugar kung meron naman dito sa gitna ng Cabanatuan? Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang lokal na produkto at hanap buhay ng ating mga kababayan. Shoutout nga po pala sa aming idol na si Kuya ML Ponce na talaga nga namang pinitikan pa kami sa napakagandang lugar ng Labirian's Cafe. Muli, sa bumubuo ng Labirian's Cafe, hangad namin ang marami pang customer ang sana'y makatuklas ng inyong napakagandang lugar. Sa ngalan ni Elias, ni Mang Boy at ni Renz, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!